Mayor, sa tingin niyo, frame up?
Frame up? Malamang. Marami akong kaaway sa politika. Maraming naiinggit sa akin. Pero isa lang ang patutunayan ko sa inyo. May kinalaman dito ang isa sa mga tauhan ko.
Good evening, everybody.
Good, Good evening!
Good evening, Your Highness. How you like me to prepare for you tonight? Uh, like, uh, adobo, beef steak, or a specialty? Tapsilog, longsilog, toksilog, or pansit loglog? Or simply itlog na laang? No comment.
Ingat kayo dyan sa yan. Nakakaintindi ng Tagalog.
Ano yung...
Kumar! I said your name is Prince Kumar. At magaling ka managalog.
Konti lang.
Pero, wag mo kakalimutan kung bakit nandito siya.
Don't worry, kaming bahala kay Prince. Di ba, Puchi? Mm.
Siya nga pala, Teresa, pwede ba kitang imbitahin sa labas?
Hmm? Ang kapal nito. Gusto kagad akong i-date.
Sa garden lang. Mainit dito eh.
Ah. <laughs>
Ate, pahiya ka, no?
Ah, ganon, hmm? No, cannot be. You have to wash dishes.
Ano?
Alay, tama ba pandinig ko? Bago yun ah!
Ate, totoo ba yon? Huwag kang maingay. Sakay ka lang.
Yes, of course. May paniniwala mga matatanda na sa unang pagkain ng bisita sa bahay na kanyang tinutuluyan, kailangan siyang maghugas ng pinggan.
Bakit?
Um, because, um, uh, kasi, <laughs> you know, <laughs> because, um, para, ano, para mag magtagal at maganda ang pagkakaibigan natin. Sige ka, baka mag-away tayo. Hmm.
Alay, ito oh. Meron pa. Sandali ah. Alay, Prince, pakikoskos na maege ha? Thank you.
Ate, galing mo talaga.
Ako, umpisa pa lang yan.
Uy!
Ano ba?
Ano ba kang nangyayari dun sa prinsipe?
Hmm.
Sa tingin ko, may topak yung sa ulo eh.
Ba't mo nasabi yan?
Abay, nakita ko baga sa kwarto, sumasayaw, ganiri baga, ganyan, ganire, ganyon, ganyan oh, sumasayaw. Ay!
Ikaw talagang babae. Saan ka ba bundok galing, ha? Ganyan talaga ang mga royalty pag nagdasal.
Anong almusal? Alay, hindi kumakain, sumasayaw.
Sabi ko, nagdasal.
Ah.
Hindi ka kasi nagtatanong sa akin eh. Kabisado ko yung mga royalty-royalty niyan. Dahil ako may dugong bughaw.
Hoy, alay mas mga to ah.
Mahirap talaga kausap ang bingi.
Ha?
Wala. Sabi ko, ang ganda mo.
<laughs> Thank you.
<laughs> Naintindihan mo yun, ha?
Hayop talagang Mariong yan. Inudas tayo. Sa konting barya, ikinanta pa ako. Matapos mong bihisan, turuan, ito pang igaganti sa akin.
Eh kayo naman kasi, Mayor eh. Ang dali ninyong nabola. Napakitaan lang kayo ng konting galing. Sumakay naman agad kayo. Ang hindi ninyo alam, inaahas kayo nun.
Oo nga, Mayor. Pag nakatalikod kayo, ang lagkit-lagkit ng tingin niya kay Ma'am Vicky. Bala kayong traidorin.
Boss, ang ibig sabihin ni Dante, balak ang turututin. Yung b***in, lagyan ng dito sa ulo.
Tama na! Nasasaktan na ako niyan. Bugi, kontakin mo ibang mga tauhan natin. Ngayon pa lang, hanapin na yung hudas na yun. Napakalaki ang mga atraso nun sa akin. Kulang pa ang buhay niya.
Nay? Nay!
Anak? Sandali lang. Naku, Mario! Halika, anak! Naku, tama-tama ang dating mo, anak. Kaluluto ko lang. Maupo ka muna at ipaghahanda kita ng pagkain. Kumain ka na ba?
Sige, Nay. Hindi ako pwede magtagal. Alis na po ako.
Aba eh, bakit?
Ito pera, Nay.
Naku, salamat ha.
Nay, siya nga pala. May ayusin po ako. Medyo matagal ako mawawala.
Bakit? Ano bang dahilan?
Inay, basta't huwag kayong mag-alala. Babalik din ho ako.
Naku, anak, baka naman kung ano na yan.
Nay, kilala niyo naman po ako eh. Kahit kailan hindi ako nanlamang ng kapwa. Alis na ako, Nay.
Iniimbitahan ka ni Boss Mayor.
Ah, ganon. Sabihin mo kay Mayor, mag-aabot din kami.
Rose?
You're the one I'm thinking of. You're beautiful. I love you, my pussycat.
I love you. Rose?
It will be the most biggest marriage the world will ever see.
Sa C C P?
Wherever you want, my love.
<laughs> Kain mo na. Lipas gutom. Very bad for utak.
Halika na.
Hello, ma'am. Welcome.
Hello, Karen.
Wow, cake!
Good evening, sir. Good evening.
Wow! Ang daming cake!
Ay, ang sarap!
Wow, ang daming cake!
Ito?
Ang sarap!
Kahit anong gusto niyong orderin, pwede dahil birthday ni Boknoy. Pero ayoko ng takaw mata, ha?
Opo. Opo.
Orderin niyo lang yung kaya niyong ubusin, ha?
Opo.
Yes, ma'am.
Wow, ito Ayun, gusto ko yun! Ito! Wow, may caramel!
Okay, kids, you choose.
May strawberry pa!
Ah, oh, yes, that's yummy.
Wow!
That one? Okay.
Masarap yun.
No, this one. Okay. What?
Ito, Ate Jelly.
The other one.
Wow, sarap! Pahingi pa!
Ba't ka ba lingon ng lingon?
Ha?
Eh, kanina ka pa lumilingon eh.
Ah, uh, hindi. Maganda lang tong place na nakuha natin. Ah, uh, Kaano-ano mo ba si Pucci?
ah. Si Pucci? Wala. Nakuha ko lang siya sa kalye.
Maswerte palang bata yan eh.
Hindi nga eh. Kung swerte siya, eh di dapat wala siya sa kalye.
Bakit? Wala ba sa mga magulang?
Namatay na ang nanay ko kasi nagkasakit. Ang tatay ko, iniwan na ako. Matagal na. Buti ka pa, may tatay. Salbahe ang tatay ko. Laging binubugbog si nanay.
Tama si Buknoy. Ikaw, kahit paano, may tatay. Mas mahirap naman yung walang magulang tulad namin.
Ubusin niyo pagkain niyo, ah.
Uh. Eh, ma'am, I'm so busog already.
Hindi bale, Ate Jelly. Ako na lang uubos niyan.
Buknoy, ang dami-dami mo nang nakain. Mamaya maimpacho ka.
Ang sarap kasi.
Ano, Buknoy? Masakit pa ba?
Aray ko, ate. Ang sakit-sakit.
Yan kasi, ang takaw-takaw.
Ang dami-daming kinain.
Shh! Huwag na kayo maingay. Mamaya lalo pang umiyak yun eh.
Okay na siya, hugasan ko na lang.
Ako na lang, nakakaya naman sa'yo. Bisita ka pa naman namin.
Okay lang. Pinaghugas mo nga ako ng isang tambak na plato eh. May kasama pang kaldero. Ito lang, hindi ko pa makakaya.
Oh, halika na.
Sige, kayo na lang.
Bakit?
Hindi ako naniniwala sa Diyos eh.
Ah.
Sige na.
Doon tayo maupo.
Diyan ka lang, ah. <laughs> Hi! Kanina pa kita hinahanap. Kamusta ka na ba, sweet sweet?
Anong sweet sweet?
<laughs>
Hindi ako sweet sweet mo ah. Nasaan si Mayor?
Ayun, galit na galit sa'yo dahil kinanta mo raw siya.
Ma'am, wala akong kinalaman dyan ah.
Samahan mo na ako kasi. Ano ba? Sige na.
Sweet sweet. Baka may makakita pa sa atin, mas lalo pa ako kay Mayor. Tsaka, mahiya naman kayo, nasa harapan tayo ng simbahan.
Ayaw mong sumama, ha? Sige. Ikaw rin. Alam ko kung saan ka nakatira. At alam ko rin kung saan-saan ang mga pinupuntahan mo. <laughs> Ikaw rin, baka madulas ang dila ko, masabi ko kay Sweet Sweet.
Malinis ang konsensya ko. Tsaka, pwede ba? Tantanan mo na ako. Hindi kita tipo eh.
Sweet Sweet!
Mayor, ano masasabi niyo sa mga illegal items at baril na nakita sa bagahe niyo?
Illegal na kargamento? Baril? Wala akong kinalaman dyan. I was out on an official business. Kahit i-verify pa niyo sa office ko, ang lahat ng yan ay pawang kasinungalingan.
Mayor, sa tingin niyo, frame up?
Frame up? Malamang. Marami akong kaaway sa politika. Maraming naiinggit sa akin. Pero isa lang ang patutunayan ko sa inyo. May kinalaman dito ang isa sa mga tauhan ko. At pag natagpuan ko siya, ihaharap ko siya sa inyo at pabubulaanan niya lahat ng mga ito.